Okay mga bro, ayan, TMX 155 na naman tayo mga bro. No? So kalimitan dito sa amin, puro TMX 155 mga pinapagawa dahil pampasada, no? Magandang pangpasada. Okay, so ngayon mga bro, dahil mayroong nag-request sa akin, so sabi niya, paano raw testingin, no? Or paanong paraan ang pagtitesting para malaman kung may tama yung connecting rod. Katulad nitong buo pa yung makina na hindi pa nababaklas. Ayan. So, dito lang sa flywheel magchi-check. So, ngayon mga bro, ito na yon, no? Share ko na sa inyo. Okay? So, siyempre mga bro, let's go. So, pa-subscribe naman ako ng aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan. So, paki-like na rin, paki-share, at paki-pindot yung notification bell, no? Para sa mga bagong update ng aking video. Ayan, so patuloy po akong maghatid sa inyo mga dagdag kaalaman at idea. Ayan, so ito na yung mga bro, no? Yung pagtitesting para malaman kung may tama yung connecting rod o wala. Halimbawa, katulad nito mga bro. Ayan, so ipaliwanag ko muna sa inyo mga bro, ha. So katulad nitong motor na ito mga bro, no, totoo lang nito ay kailangan na tong i-general overhaul, no, kasi nung pinandar ko itong mga bro, grabe na yung ano, yung ingay nung makina, sobrang ingay na talaga, hindi mo na maintindihan kung saan nanggagaling yung ingay. Ayan, mayroon sa basta ganun mga bro, parang pag pinandar mo to, lalo na pag ni-revive mo, tapos parang sasabog na yung makina. Ayan. So ngayon mga bro, nagtesting ako ng connecting rod. Dito pa lang, buo pa lang. Ayan, pansin ko kagad na malaki na yung tama ng connecting rod. So isang parts na yon, no? Isang bagay na yon na alam kong may damage. Ayan. So ganito yun mga bro. Siyempre, una, pag tinanggal mo yung cover dito sa flywheel, ayan. Ngayon mga bro, iikutin natin yung flywheel. Diba? Hindi siya nakatap dito, yung timing. So, dapat itatap natin yan. Ayan, iikutin muna natin mga bro. So, ito ay naikot ko na mga bro. Kaso lang, uulitin ko lang, no? Para naman mai-share ko sa inyo ng maayos. Ayan. Halimbawa, nakapatay yung makina na nasa gitna yung piston, no? Siyempre, gagawin natin mga bro, timing muna tayo dyan mga bro. Iikutin muna natin. Ayan.
Ayan. So, nandito yung timing, no? Nandito sa top button center. Ayan. So, pag dito sa top on timing mga bro, pag inikot-ikot nyo na ganyan mga bro, wala kayong mapapansin, no? Hindi nyo mararamdaman yung damage ng connecting rod. Ayan. So, kung may marinig kayong sound sa loob ng makina, na parang clack, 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 kasi doon yun sa ano, doon sa pinion gear at saka clutch housing. Natural na mag clack, clack, clack kasi umiikot yung gear. Ayan. Ngayon, gagawin natin dito mga bro, tatanggalin natin tong top ng timing, no? Ilalagay natin kasi pagka nakatap yung timing dito mga bro, ayan, yung piston sa loob nandito rin sa top, no? Or nasa taas ng block, no? Nakapantay sa level ng block. Okay? So, inulit-ulit ko lang para mas maliwanag yung pag-deliver ko sa inyo mga bro, para mas maintindihan. So, pag nakatap dito, yung piston nakatap din yon. Kaya pag inikot-ikot natin na ganun mga bro, wala tayong maririnig or mararamdaman na may damage yung connecting rod. So, gagawin natin dito mga bro, itong timing mark, ilalagay natin sa gitna. Okay? Dito. Itong timing mark, iikutin natin papunta dito sa gitna, no? Para yung piston aatras, no? Aatras yung piston, pupunta yung piston dito sa gitna. Ngayon mga bro, ang ibig kong sabihin doon, yung connecting rod pupunta rin doon sa iikot yung connecting rod, pupunta dito sa harap. Okay, so gagawa lang ako ng sample, no? Kukuha lang ako ng lumang connecting rod, okay? Okay, so ito na yun mga bro. Meron palang pinapre sa akin na connecting rod ng TMX 155. So ito yung gagawin natin sample. Ayan. Okay, so para mas malinaw, no? Ayan. So ang sabi ko kanina, pag nakatap yung flywheel, halimbawa may flywheel, so hindi ko pa sinabaklas yung flywheel. Pag nasa taas yung timing mark, ibig sabihin itong piston, nasa taas din yung piston, yung connecting rod, nakadiretso yan na ganyan mga bro. Ayan. Ngayon, sabi ko yung timing mark ng flywheel, ilalagay ko dun sa gitna, no? So, iikutin ko yung flywheel Dito, iikutin ko yung flywheel pa ganon. So magiging ganon ang position ng connecting rod mga bro. Iikot yan siya pa ganon. Ayan. Yan yung ibig kong sabihin. Ngayon mga bro, pag inikot mo na ganyan, yung piston cap nasa gitna ng, nandito na yan sa level ng block sa kalagitnaan. Ngayon, pag ganyan ang position mga bro, tapos yung flywheel, ayan, tapos yung flywheel, iikot-ikutin mong ganyan mga bro, doon mo mararamdaman yung damage ng connecting rod, no? So, paano malaman, no? Pag nasa gitna na, ayan, ito. Lalagay natin sa gitna. Ayun. So, pag may clearance na yung connecting rod, naiiwan yung piston cap doon sa gitna ng block. Pero yung flywheel mo, iikot-ikot yan ng bahagya. Yan, oh. Ayun. Okay. Ayan, oh. Ayan. Okay. So, halimbawa, ganyan mga bro, no? Ito, meron akong connecting rod. So, dati, nandito siya sa taas na ganun mga bro. Diyan. Ngayon, inikot ko yung flywheel sa gitna. Yan. Pupunta yung connecting rod dito. No? Diyan. Ngayon, iikot-ikutin ko yung flywheel. O, ayun, no? Halos rinig na rinig yung tunog. Okay, lapit natin. Ayun. Lakas, di ba? Oh. Pag iniikot-ikot kong ganun, halos may pumipitik-pitik. So, ang ibig sabihin nun, bro, clearance ng connecting rod. Yan, tanggalin ko na lang itong stick bearing. Yan. So, yung clearance, pag nandun sa gitna mga bro na ganyan, at inikot-ikot mo yung flywheel na ganun, ito yun mga bro. Ayan o, gumaganon-ganon yung connecting rod. Ayan. Kasi itong flywheel, umiikot-ikot na ganon. So, yung connecting rod, naiiwan. Ganon. Yun ang nagkakaroon ng ingay sa loob, lagutok. No? May mapapansin kayong lagutok sa loob kapag oh. Yun. Okay. So, malinaw na malinaw yan mga bro. Ibig sabihin, nagkaroon na ng clearance yung connecting rod na ganun sa loob.
Okay. So, yun na yun, mga bro. No? Simpleng-simple lang. Lalagay lang natin yung timing mark sa gitna. Ito yung timing mark. Iikutin natin papunta dito. Ganon, no? Ayan. Tapos, gaganon-ganon natin, mga bro. Ano? Yun. Lakas. Okay, so yun lang, mga bro. So, kaya malakas yung sound nun dahil meron ng clearance yung connecting rod. Ganon-ganon. Okay. So, sana naintindihan nyo, mga bro, no? So, doon mo malalaman na may tama yung connecting rod kahit buo pa yung makina. Okay, so, ganda na lang yung video ko, mga bro, no? Yun lang yung hinihingi nung nag-request sa akin na mag-testing daw ako, i-share ko daw. Yan. Kung paano mag-testing ng connecting rod na kahit buo pa yung makina. Ayan. Okay, mga bro. So, yun lang. At maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.